Yo, what's up mga kabes? Solar update tayo. So may nagtanong kasi kung kaya ba daw ng aircon ang ating 12 volts na solar setup. So ito na po yun. Ayan, meron tayong 0.5 na aircon. So ni number 8 ko na siya. Naka-low, malamig na. At ito naman yung kanyang wattage, 451. Yung surge naman niya, nasa mga, basta pag on ko, nasa mga 300 lang diretso. Hindi na siya nag-ano, hindi siya nag-surge. Wala siyang surge, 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 anong <laughs> tawag doon? Basta, yun, malamig na. Ayan, naka-solar yan. Extension ko lang doon. So, balik tayo. Puntahan natin yung inverter. Ayan, nasa solar yan. So, meron akong 100 watts na load kanina, ref, tsaka mga ilaw, vendo, at tsaka wifi. So, kasama na dito yung aircon. Yung tunog ng kanyang blower, normal operation lang. Hindi lumakas, talagang normal lang. Hindi na, walang pinagbago. Tapos, binabaan ko yung kanyang low voltage disconnect para kayanin sa pagtesting ko ng aircon. Gusto ko kasing i-testing ito na sobrang mainit para ano talaga. Pero okay na naman. Kaya naman ng ano, charging nag 12.6 or 12.5. Binabaan ko yung low voltage niya para hindi siya ma-turn off, no? So, ano po yan, solar battery. Naka-off po yung hindi sa, wala yan sa grid. So, sa ano talaga yan, solar. Kung pansin nyo yung panahon, papakita ko pa sa inyo, no? Umuulan po ngayon. Ayan, kita nyo sa ano, puno. Ayan. Umuulan pa yan. Tapos check natin. Ayan yung extension na ginamit ko, solar. Papunta dito. Ayan, papasok sa kwarto. So nasa mga 500 watts po ang kanyang konsumo ngayon. Pagpasensya nyo yung kwarto kasi walang nakatira dito ngayon. Pang storage lang tong <laughs> kwarto na to. Ayan, 500 watts po sa 0.5 horsepower. So naka-high na po yan. Tapos number 8. Ayan, malamig na. Sobrang lamig na dito sa kwarto. So, kayang-kaya po niya. So, siguro, pure aircon na talaga yung iloload ko sa, ano, sa aking solar. Kasi para mas makakatipid ako pag ikakarga ko yung isang aircon namin. Kasi tatlo yung aircon namin sa bahay. So, dahil na-test ko na, na kaya pala ng aking solar, ang 1.5 horsepower na aircon, at 0.5 na horsepower na aircon. So, ikakarga ko na to. Hindi ko pa ito sinama sa aking solar, hindi ko pa to siya inilipat sa aking load sa solar kasi baka hindi kasi kayanin. Ngayon na-confirm ko na kaya, na kahit na maulan yung panahon ay kinaya pa rin nating solar. So tingnan naman natin yung harvest, no, sa ating solar kahit na ipinakita ko sa inyo na maulan. So ayan, <clears throat> merong 620 watts. Inuulit ko ang load dito, 0.5 na aircon isa, ref na inverter isa, wifi window, mga apat na ilaw, at saka wifi router. So ito naman yung ating sa inverter natin ngayon na 12.5, 12.6. Pansin nyo, kinakaya pa rin ng charging kahit na maulan. Okay, wait natin, 12.6 yan.
Mag 12.5, then mag 12.6 ulit. Ayan, kung pansin nyo. So, sobrang baba ng aking voltage kasi pang-testing lang po to. Gusto ko sana siya i-testing na naka full charge pero sobrang mga mag one week na kasi na walang araw dito sa amin. So ayun, 12.5, 12.6. Kaya binabaan ko yung LVD, no, para sa inyo. So yung charging voltage naman natin ngayon ay nasa mga 72 volts yung kanyang input at 9 amps lang yun. Hindi umabot ng 40 amps, no, kasi sabi ko nga makulimlim talaga yung panahon ngayon. Hindi lang makulimlim, talagang maulan pa. So ayun, yung tunog ng inverter ko, yung blower niya normal lang, hindi maugong. Normal use lang kahit na nag-rice cooker ako noon. Normal lang din yung kanyang yung operation. Sa battery naman, sa wires, hindi naman uminit. Sa PV, hindi uminit. Walang mainit. At 34 lang yung dito sa kanyang wattage. Ayan. So, okay lang. Kapag malubat yan, nalipat naman yan sa grid kasi meron niyang AC input. Pero hindi to magbabago, nandyan pa rin yan. Kahit na naka-grid tayo, gamitin yung internal ATS. Hindi to gagana to external ATS as long as meron tayong AC input. Kaya po ng ating 12 volt setup ang 0.5 horsepower na aircon. So this Byahe ni Ranz, see you for more solar updates. Sana may nabigay na naman ko sa inyo ng impormasyon na maganda. So this is Byahe ni Ranz. See you for more solar updates. Peace out.